Kaya nakita naman po nyo, tamang-tama lang ang dating ng inyong Repapits Long Mejia. Bukas ang pinto. <laughs> Tumuloy-tuloy na ako. Di kaya mapagkamalan tayo mga pirador dito. O, okay, tinatawag na Monday Night What. Hindi naman po. Sapagkat ito yung Master Long Mejia, yung Tropa Pits, mga ka-Bluetooth. At ngayon, kakausapin naman natin pagdating naman sa taka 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 tak. Ayan na, sa manok naman tayo mag-uusap pagkatapos natin makausap noong nakaraang linggo si Repapits Mitos. Ito naman ang ating isa sa mga Repapits magpapakilala pagdating naman sa pagkukondisyon at pag-aalaga ng manok upang ang ating manok ay talaga naman tak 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 taka taka tak. Okay na, halika na, Repapits! Ayan na, Repapits, tungkol naman. Ayan, good morning. Ayan na. Ito na may pag-uusapan natin, tinatawag na ngayon. Trending ito ha. Trending na trending at pinag-uusapan lahat ng ating mga kasabong. Ayan. Lahat ng ating mga Repapits, minamahal natin mga sabongero, yang istalyo. Ano, ito mo naman sa ano, ano name ulit?
Michael Repapits.
Ayan, Michael, Michael Repapits, ano man naman sabi sa istalyo at nang malaman ng ating mga minamahal na sabongero kung ano ang dapat gawin at pagkukondisyon sa ating mga mahal na.
So ito, Repapits, ang ating bago, napaka, pinakabagong stallion.
Ang liit naman, ang cute naman to. Ano naman to? Ano mga...
Bali ito yung uh, vitamins B complex plus liver extract.
Mm-hmm. Ayun, pampasal.
Ang kagandahan nito, yung liver extract nito is natural crude liver extract.
Ayun, natural. Ibig sabihin talaga walang halo masyadong ano yan. Talaga natural na natural natin.
Natural.
Dito rin ba gawa sa Pilipinas yan? Dito rin.
Dito rin.
Sa bagay natin natin pinag-uusapan itong istalyo na totoo lamang, pinag-uusapan na yan. At alam ko naman lahat ng poultry supply, laging meron istalyo.
Meron. Ito, nandito yung ating Pacquiao tablet
Ay, Pacquiao tablet. Alam natin yan. Oh. Ayan, Pacquiao.
na talagang napakagaling na dewormer sa buong Pilipinas.
Pinas yan, oh, pang-alis ng bulate ng mga dewormer. Yan mga sa manok natin para laging ganado at saka hindi matamlay.
Matamlay.
Ayun, istalyo.
Tama, Repa Pits.
Oo. Yun ang sinasabi pala madalas sabi sa atin ni Doctor Nilo eh. Sabi nga ni Doctor Nilo, talagang ang palo matindi.
Matindi.
Oo, ayan, okay. Ano pa makapakita natin dyan sa lahat ng mga istalyo natin dito? Ano pa istalyo natin dyan?
Yung ating recharge,
Asa Recharge, ate, Recharge, Recharge, Recharge. Alam mo sa sobrang bili na Recharge, naubos ang display. Pero ganun pa man.
naubos.
Ano masabi sa Recharge natin na yan?
Ang recharge tablet naman natin is multivitamins B complex na kumbaga eh, tablet form ng ating stallion.
Ayan. At ito naman lahat na atin. Ayun o, meron tayo. Ay, hiramin mo muna yung binibili ng ano. May binibili yung, boss, sandali lamang. Sa sobrang bili nito sinasabi mo, pero muna sandali. Nag-aubusan ng stock po. Sa sobrang ano, ito yung tinatawag nating vitamin.
Recharge tablet.
Uh, ayun, Recharge tablet. Ayan po. Ayan, ang vitamins and B complex.
B
Ayan, napakamura lang pala, oh. Oh, yun, nakita niyo po. Oh. Ayun, oh.
pesos na.
ten pesos lang ang isa. Ang isa tama, ano. Ayan po, at makukondisyon na ang ating mga manok. Ayan po, kompleto, kompleto. At ito naman ay mabibili sa lahat din ng poultry supply.
Oo, lalong-lalo na sa mga minamahal natin, mga lalo na sa Miranda Poultry Supply dito sa Mexico, Pampanga. Nako, marami tayong kaibigan. Katulad ng ating Kusyal Sikat. Ay, alam mo naman, sikat na sikat dito yan. Mapinanggit ni Miranda Poultry Supply. Kaya mga Repapits, tandaan niyo po, pag kailangan niyo ng pangkondisyon ng manok, tama, lumalagatak na palo ng ating mga champion manok. Wala tayong hahanapin iba, kundi ang Stallion. Ayan na, gawa to lang
V N J Distributors Incorporated.
Ayaw, V N J Distributor Incorporated. Ito na, ang Stallion.
Yun.
Akin na na ito ha. May ko pa ako kondisyon ako manok eh.
Okay.
Thank you, thank you. Ito yung Repapits lang maya. Tandaan nyo, lagi magsusubscribe at yung aking ring bell. Ganun nyo lang po. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Abi, bye-bye.